Let's go. Intro ako. Intro ako.
Ay, dahil.
Ay. Nasa bayan tayo ng Looc sa Castillejos, Zambales. So, galing kami dun sa Carmelite. After namin ng Carmelite, sabi ko silipin namin tong lugar dito kung anong mayroon. So ayun, tara at mga KaGala. <laughs> Ayun. Mga KaGala, samahan nyo kami sa pag-iikot dito sa looban. Tignan mo na ma'am, habang nagsasalita ako kung anong mayroon po rito. Sana mag-enjoy po yung mga mata ninyo sa tanawin at sa mga bulubundukin na mayroon ang Castillejos, Zambales. Ayun, salamat mga KaGala. Ingat po. Si Inday na muna ang bahalang humawak ng camera ngayon dahil ako ay nagmamaneho.
Ay, daming baka.
And ma'am, you don't forget to take a picture for a thumbnail, okay? Just tell me kung maghihinto. Parang PPR. Ah, fisheries pala to.
Be far na.
Dito pwede tayo mag-picture dito.
Hindi.
Background natin yung bundok. Gusto mo? Picture tayo. Buhay probinsya. Napakasaya kung may lupa ka talaga.
Manok.
Mga bahay na yun. Grabe no. Bahay na 2, 3 million. Kasi ganyan ang view mo, no?
Malamang bukid niya yan.
Oh, ibon. I'm hearing an ibon.
Uy, saging.
Saging.
Hinog na. Ay, pwede na yun.
Pwede.
Hinog na, may hinog.
Pag hinugasan mo yun, hihinog yun.
Malunggay.
Bunga na rin.
Ah. Putol na yan.
Baka yan yung ano nila.
Ito, okay na ito yan.
Baka yung opisina nila.
Ng ano.
Yung fisheries.
Hmm? Hindi naman. Laki naman yan.
Yung gobyerno yun, syempre.
Yeah.
Baka yan.
Baka. Or ano, sa Meko?
Ha? Gagawin na sa Meco dito.
Ano yun? Kuha mo nga. Ano kaya ito? Anong opisina to? May tao eh. Hmm?
Yan. Ah, private yan.
Yan. Hmm.
Wala siyang ano eh. Wala siyang ano baka.
Ito yung sinasabi niyang putol.
<laughs>
Oo nga, ito nga yung putol.
Hindi. Kasi private property na siya.
Oo, putol nga yan.
So, ito na lang siya. Hangganan na siya.
Yan na yung hangganan. So, atras tayo. Didiretso ko yung hangganan. Makikita man natin yan eh. Tingnan natin yung hangganan.
Ayan siya, oh. Ganda.
Ganda ng view. Dito na ako magmamaniobra. Kaya ko na. Putol siya. Yan mo putol.
Ayan siya, oo. Ay.
Ito. Ah, swamp area siya, ma'am. Swamp area.
Ah.
Swamp area siya.
Sabi pwede ka lumangoy pag malalim.
Oo. Swamp area.
Oh, kaya pala meron ako nakita yung parang puting ano. Dito.
Diyan ka lang.
Ayan, oh.
Pause mo.
So, ayun. Atras na kami. Kasi hangganan na siya. Private property na. <laughs> Sobrang peaceful dito.
Oo, pag dito ka nakatira. Tapos ang laki-laki ng lote. Ayun, oh. Ang dami niyang alaga. Ang dami niyang baka.
What's a baka?
Cow. Uy, daddy. <laughs>
Masyado ka naman kabado.
What?
Does Tito Dad also breed chicken?
Mm-mm.
Yung projection niya siguro na magkakaroon ng dito, masyado siyang malaki. Pero okay naman, kahit naman ano, hindi pipiliin.
For the meantime, bahay niya muna.
Ganda ng view niya, tahimik. Walang maingay. Ibon maririnig mo, manok.
Baka, kalabaw. Itong tanim niya.
Sitaw.
Ah, sitaw ba yan?
Panghi ah, may ano ah. May ng kalabaw ah, ng baka.
Harvest sila.
Tanim sila. Ito lang, masyado sa gilid, wala sila may. Okay na. Ayan po ang kabundukan ng Castillejos at karugtong niyan ay San Marcelino. Napakaganda po niyan talaga. Yun nga lang, yan yung nagkaroon na sinasabi nila forest fire nung nakaraan. So ano kasi yan, mga pawid, ay pawid ano? Kugon yung ginagawa sa mga ano, bubong ng bahay, kubo. So yan po yun. Ayan.
Yung lawa na sinasabi nila, ito pala yan. Yan pala yung lawa. Pagka nag-uulan, so ano po yan, tumataas daw yung tubig. So mataba siya kung ano, pwedeng pagtamnan gulay. Tapos ayun po yung ano, ayun po yung monasteryo Carmelite.
Yun.
Ayan, pauwi na kami. Balik na kami sa labasan. So next vlog na lang po natin yung ano. Next vlog na lang po natin mga kagala yung paano pumunta rito sa Mount Carmelite Monastery sa mga mongha. From Subic, bablog natin yun. Tapos saan ka papasok? Basta Castillejos lang po ilandmark niya. So ayun mga kagala, maraming salamat. Ingat po tayong lahat. Shoutout po sa inyo. Maraming pong salamat sa pagsubaybay, sa panonood sa mga simpleng video namin. I hope na natutuwa kayo kasama si Dudong, si Inday, tsaka si Kolokoy dun sa likod.
Hi.
<laughs> Ayun po. Maraming maraming salamat.
Are we gonna eat somewhere?
Ano na?
Are we gonna eat somewhere?
Eat somewhere? We'll go to the ano na, to the grocery na lang ako.
Yay, more free sample.
Oh. <laughs> Alright. God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye bye mga kagala. Hanggang sa muli.
Bye.
Bye.
I don't get screen time.